Pagkatapos ng init, mapresko naman ngayon. Hapon na eh. Tapos may hangin. Ay, sarap. <laughs> Meron ako ditong mais. Kasi mga kaibigan, hindi ko alam bakit na nagustuhan namin na. Dinalhan kami ng pinsan ko ng giniling na mais. Taga Bisaya yung ano niya, na asawa niya. Ngayon, ang kinakain nila doon bilang kanin, mais, giniling na mais. Pag uwi niya dito, dinala niya ako ng giniling na mais. Pero puti. Naubos na yun. May nakita ko sa grocery. Yellow naman. Pero ganun din, bigas mais. Sinaing namin, ganun din naman halos ang lasa. Eh may natira. Bibigay ko sa mga sisiw. Sayang. Oh, let's go. Ito mga matatakaw to eh.
<laughs>
Sige. Oh. Parang mga dinosaur yan eh. Mga T-Rex. Papagpag ko lang to.
Parang may mangga sila doon.
Oh, may mangga. Binibigyan ko ng mangga yung mga alaga. Dahil may mga nalalaglag na hinog na mangga. Balin to. Yung isang pisngi niya lang. Yung kabilang pisngi, hindi niya maibaligtad. O yan, sige, baligtarin ko na para sa'yo. Ayan.
Sige, Lady Blue. Mangan na ka.
<laughs> Nahiya pa oh.
Nahiyaya pa.
Nahiya tuyo.
<laughs>
Ngayon mga kaibigan, it's time para dagdagan ko na yung mga Madre de Agua. O, ito na yung mga Madre de Agua tinanim ko. Dadagdagan ko na. Kasi kailangan na ng maraming supply dahil marami na tayong mga sisiw, no? Paano magtanim ng Madre de Agua? Ganito lang. Balom! O, ito na yung mga Madre de Agua. Ang pagpuputol nito, pag nagputol ka ng sanga, kailangan ano, dalawang buko. Dalawa. Pag bitin sa isa, maaring hindi tumubo. Yan. Tag dalawang buko. 1, 2. Diba? Ayun na, nagkakaugat na oh. Kita ba dyan? Yan, ugat yan.
Kailan mo ito binabad kasi?
Ayan, oh. Kakaugat na. Siguro nasa isang linggo na babad niya na yan. Nakikita ba yung ugat? Yan, ugat yan. Kailangan dalawang buko ang putol. Kahit maliit lang siya na ganito. To. Dalawang buko. 1, 2. Ay, nagkakaugat na rin, oh. Ayan, oh. Nagbubutlig na sila.
Bubutlig.
Ayan, oh. Ito malaki. Ayan, oh. Ayan na, ayan na.
Yan. Dito ngayon tutubo yung mga, sa mga buko, dyan tutubo yung, ayan oh.
Bagong sanga. Bagong sanga.
Oo. Tapos itong tubig, dapat pinapalitan to. Araw-araw para, kasi yung tubig,
Mamurky.
nagmumurky, tapos may amoy. Parang amoy kanal. Kailangan laging pinapalitan para laging fresh yung tubig. Yan. Tapos ito, huwag ilalagay sa mainit na lugar. Kailangan sa natatakpan ng araw para mabilis sila magkaugat. Kasi pag madilim, pag hindi sila nasisinaga ng araw, mas mabilis yung paglaki ng ugat, pag labas ng ugat. Siyempre, pag nadaan ng itong bayabas, damputin ng mga bayabas.
Sayang din.
Sayang yan, sayang.
Vitamin C.
Kinakain ng mga alaga yan.
Makulang na siya ng dahon pero mabunga pa rin siya, no? Pag ipagpag mo palalo. Ay, hindi pa, oh. Siwak, bigyan mo.
Vitamin C. Ito mga cobra, oh. Malalaki na.
Si Nigel.
Ha. Yan ang mga kobrang yan, pupunta kay Tito Biloy. Nangihingi siya ng cobra kasi nanonood siya ng vlog at naengganyo siya dahil sa sinasabi kong ang karne ng cobra ay napakasarap.
Masarap ang cobra.
Sabi niya, magpaparami ako nun. Bigyan mo ako ng babae, ha. O yan, sige, bibigay ko yung mga cobra na yan para makapagparami siya.
Para ganar.
Malalaki pa naman yung mga cobra na yan. Di katulad ni Favorite, medyo ano siya, maliit siya eh.
Oo. Maliit.
Pero itong mga to, medyo magandang sukat.
Siyempre, puntahan na natin yung mga babae.
O, mga bata pa, pero maganda yung bulas. Tayo sa Brown Eggers, lagwa.
Lagwa. Ay! Kabatot naman ito.
Oh. Kahit kayo nung saging ng bayabas.
Saging. Bayabat.
Para kahit wala silang ganong greens na nakukuha sa paligid.
Tinatamad na naman ito magbukas.
<laughs> Laki ng butchi, oh. Tingnan mo. Tingnan mo butchi eh. Ilan na kaya itlog niya? Tingnan mo nga.
Sige.
Oh. Meron kami mga cobra sweaters.
Excuse me. Uy, cobra sweaters. Wala akong pagkain na dala. Bakit parang tatalunin mo ako?
Wala. Metong yamo.
White.
Wah.
Oo, sabi ko na eh. Kasi kanina pumunta siya sa pugad eh.
Ah, okay. So, nag-start na siya, no?
Oo, nag-start na siya.
Okay. Okay, ayusin mo yan, ha? Yung brown kasi na nandun na eggs, dami eggs yun.
Meron kaming bagong breeding experimental. Ngayon lang gagawin to, no? Tapos last pa kumbaga sa ano, last leg na to ng breeding sa breeding season. Kasi nga dahil sa papunta ng tag-ulan. Pero ideal pa rin hanggang May. Ideal pa rin yan. April to May. Pero kami last na to kasi marami na kami na-produce ng mga sisiw. Magiging malusog yung mga early kasi nga dahil mahaba yung panahon na hindi umulan. So kapag umulan na, nag-ulan na, malalaki na sila. Kaya na nila yung elements ng nature. Pero kapag nag-umpisa na yung ulan, maliliit pa lang sila, yun medyo mahirap silang alagaan kasi nandyan yung banta ng sakit. At yung mahirap mag-alaga kasi maputik, maulan, mahirap silang asikasuhin.
Malamig.
Hindi katulad ng mga lumaki na, oh, malalaki na, pinapakain mo na sila sa mga pen. Ngayon, sweater and cobra.
Ano kayang itsura na?
Ewan ko lang, pero looks promising. Tapos, eto mga brown eggers namin. Ayan. Mag-goodbye na kami sa mga brown eggers namin. Kasi, sa kaka-video namin ng mga brown eggers, yung isang tita ko na nasa Malolos, sabi niya, bigyan mo ko niyan. Gusto niya yan mismo. Binibigyan ko siya ng sisiw, ayaw niya. Gusto niya yan daw. Well, siyempre, hindi ko naman mahihindihan yun. Dahil alam niyo naman, siya yung nag-alaga sa akin nung ako'y kumbaga sisiw pa lamang.
Bubwit pa?
Siya yung sa Kapampangan, miningat. Siya yung nag-alaga sa akin nung ako'y sisiw pa lamang, nung ako'y bata pa. Kaya hindi ko talaga siya mahindihan. Well, magiging ano naman yan, magiging maganda naman ang mga buhay nila sa kanya kasi dahil magpuproduce ng itlog, di naman niya lulutuin niya mga yan. So, nasa kanilang first year ng laying ang mga brown eggers na yan. So, kalakasan yan. Kaya nga ang dami naming nakukuha itlog dyan eh. Consistent. Everyday may itlog ka. So, nasa first year pa lang sila ng pangingitlog. So, nasa, kumbaga, papunta pa lang sila dun sa peak nila. Kasi pinapakinabangan namin yan, nasa 2 taon, 3 taon eh. Pero mostly, 2 pa 3 taon, meron na kaming kapalit. So therefore, mapupunta na sila sa Bulacan. Yung apat na yan. Brown eggers lang ang dadalhin doon. Hindi nakasali si Hulk. Kasi mga anak naman niya yan eh. Hindi na niya pwedeng i-breed yan eh. Well, Talagang ganyan ang buhay, no? Kapag hiningan ka, kailangan ora mismo <laughs> mabigay. Dahil si Tita Tess yun eh. Ang pangalan niya, Marites, huwag niya sasabihin ha. <laughs> Marami pa naman kaming mga ibang breeding. So, napag-usapan namin ni Aling Mimay na mag brown eggs ulit kami. Pero next season na siguro. Sa ngayon, ito muna mga breeding namin na bago.
Oo, at saka hindi na pwedeng isabay kasi may bibi tayo naglilimlim.
So, nasa isang taon bago kayo makakita ulit ng mga brown eggs na hina-harvest namin.
Yeah.
Dahil sila ay pupunta na ng Bulacan. Magiging Bulakenya na sila. Sila ay aalagaan doon at ipapamper para mag-produce ng maraming itlog. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Ang mga brown eggs, ihanda nyo na yung mga gamit nyo.
Gamit niya.
Mag-impake na kayo. At medyo malayo-layo ang biyahe.